Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 4 ng libro ni San Lucas. Mga kaibigan, mga kapatid, ang ating ebanghelyo ay tungkol sa pag-alis ng ating mga demonyo. Yan ang tema ng ebanghelyo sa araw na ito. Sabi sa ating ebanghelyo, nung panahon na iyon, nagpunta si Jesus sa Capernaum, Galilea. Nagturo siya sa mga tao ng araw ng pamamahinga at nagtaka sila sa kanyang pagtuturo, sapagkat may kapangyarihan kung siya'y magsalita. Naroon sa sinagoga ang isang lalaking inaalalihan ng demonyo o isang masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Alam ko kung sino ka. Ikaw ang banal na Diyos." Subalit pinagwikaan siya ni Jesus, "Tumahimik ka, lumayas ka sa taong iyan." At sa harapan ng lahat, ang tao'y inilugmok ng demonyo at iniwan ng hindi man lang sinasaktan. Nanggigilalas silang lahat ang nagsabi sa isa't isa, "Anong uri ng pangungusap ito? Makapangyarihan at mabisa. Pinalayas niya ang masasamang espiritu at sumunod naman sila." At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong lupain na iyon. Kaibigan, kapatid, tayong lahat ay may kanya-kanyang weakness, kahinaan, kinakatakutan, o pinanggagalingan ng peligro. Ang iba sa atin, madaling mahatak ng pag-iinom, ng barkada, ng sugal, ng TV o telenovela, ng chismis, o pornografiya, at kung ano-ano pa. Normal po sa ating mga tao ang maramdaman ang tukso at o temptation. Tayo'y tao lamang, at ang mundo ay sadyang may dalang tukso na nakakaakit o tumatawag sa atin. Ngunit ang lahat ng hindi makadiyos ay pwede nating palayasin, layuan o itakwil. Pwede nating palayasin ang mga masasama o mga demonyo sa ating buhay. Tatlo ang tip ko para sa iyo sa araw na ito, kaibigan, kapatid. Una, magdasal kay Lord. Tayo'y tao lamang at sadyang mahina. At mas malakas sa atin ang demonyo na may dalang tukso. Pero mas mahina sila kay Lord, kaya tayo lumalapit kay Lord para humingi ng lakas sa Kanya. Pag tayo ay nagdadasal, dumadaloy sa atin ang Espiritu Santo para maprotektahan tayo. Pangalawa, lumapit lalo tayo kay Lord. Kapag tayo ay naghahanap ng grasya ni Lord, sa pangungumpisal o paghingi ng pagpapatawad, sa pagsamba o pagsimba, mga adoration time, o habaan ng ating prayer time o magsakripisyo ng konti, O paghingi ng mga tawad sa mga nasasaktan, tayo'y lalong binabiyayaan ni Lord at mas malakas ang grasya at espiritu na dumadaloy sa atin. At nilalayuan tayo ng masasamang mga espiritu. Pangatlo, sumama sa mga taong lumalapit kay Lord. Maghanap ng kaibigan, kasama sa bahay, kamag-anak, o kasama sa community na magdadasal kasama mo o ipagdadasal ka din. At pwedeng makaalam ng dinadaanan mo para matulungan ka sa mga bagay-bagay o kung kinakailangan, ilayo ka sa tukso na dala ng demonyo. Malakas ang mga masasamang espiritu o mga demonyo, pero lalong malakas ang ating Diyos, si Hesukristo, si Mama Mary, pati na ang Espiritu Santo. Kaya't kailangan tayong lumapit sa kanila at humingi ng dasal at kapangyarihan sapagkat hindi natin kaya na tayo-tayo lamang. Nagpadala din si Lord ng mga santo na pwede nating tawagin sa ating mga pangangailangan, pati na ang mga guardian angel mo. Kaibigan, kapatid, ano pa ang hinihintay mo? Lumapit na tayo lalo kay Lord. Palayasin natin ang masasama at ang mga demonyo sa ating buhay. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, paki-like po ang page at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing pagpalain kayo nawa ng ating Amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.